Magandang umaga po sa ating lahat. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Good morning po. Ang ating pong devotion ay nasa Matthew 14 na po. Magandang umaga pong muli sa ating lahat. I hope and pray na nasa mabuting kalagayan po ang bawat isa sa atin. Sama po natin sa panalangin mamaya yung sa opening prayer po natin yung mga kapatid po natin sa dako ng Cebu. Ano, sila po yung malubhang naapektuhan sa Kabisayaan po, ano, yung kanila pong sitwasyon sa nangyaring lindol kagabi. Sama po natin sila sa panalangin sa opening prayer. Okay, good morning po. Muli ang ating devotion ay matatagpuan po sa Matthew chapter 14. Pero bago po yan, tayo pong lahat ay manalangin. Let's pray. Panginoon Diyos, aming Ama, Ikaw ang pinakabanal sa lahat, Panginoon. Walang maihahalin tulad sa iyong kadakilaan at walang maihahalin tulad sa iyong kapangyarihan. Lord, salamat po sa umagang ibinigay mo sa amin. Sa panibagong umaga, Panginoon, na pinagkaloob mo sa amin sa panibagong hininga at lakas, Lord God, na kayo mismo ang nagbigay. Maraming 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 salamat po. O Diyos, ang aming pong panalangin ngayong umagang ito na mangusap ka sa amin at kayo, Panginoon, na magbigay sa amin, Lord God, ng kapayapaan, instruction, Panginoon, upang magawa, mabasa namin at mapagbulay-bulayan po namin, Panginoon, ang inyo pong mga salita. Amin din pong hiling, Lord God, na abutin niyo po yung mga kapatid po namin, yung mga kapatid po namin sa pananampalataya na nasa dako, Panginoon, ng epicentro, Panginoon, ng lindol, Panginoon, kagabi. Amin pong panalangin yung mga kababayan po namin sa Visayas, Lord God. Samahan niyo po sila, abutin niyo po sila. At anuman, Panginoon, yung dulot ng trahedya na ito, amin pong panalangin na kayo pong magbigay sa kanila ng kapayapaan, Panginoon, at ng patnubay ng inyong banal na Espiritu. Maraming maraming salamat po. Ito po ang aming panalangin sa matamis at dakilang pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Good morning po sa ating lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong pong pakikiisa sa ating pong pag-aaral at pagbubulay-bulay ng salita ng ating Panginoon. No. Ang chapter 14 po, no, ng Matthew, pag po ating pong binasa, makikita po natin siguro yung mako-conclude po natin yung word na faith o ng pananampalataya. Ano po?
Let me ask you a question before we start. Kamusta ikaw, kapatid? Kamusta ang faith mo sa atin pong Panginoon? Ito po ba ay patuloy na lumalakas? Patuloy na sumasandal sa atin pong Panginoon? O ito ba ay nacha-challenge sa panahon na meron ka ngayon, sa sitwasyon na meron ka ngayon, or even sa season na meron po tayo ngayon? No? But the good thing is we have faith in the Lord. No? Tayo ay nagkaroon ng pananampalataya sa Kanya, at dahil doon, nararapat lamang na yung pananampalataya po natin sa Diyos ay patuloy pong lumalago. Ano? Dito makikita natin sa story ng Matthew chapter 14 na ibinigay po sa atin ni Matthew, ay makikita po natin dito yung mga iba't ibang klase ng pananampalataya. Ano? Dito makikita natin from verse 1 pa lamang po ay maano na po natin yung courageous faith, na yung si John ay napugutan ng ulo. Ano? Siya po ay pinatay, pinaslang ng walang awa. Pero dahil sa kanyang pangangaral ng salita ng atin pong Panginoon. No, dahil sa kanyang faith sa Diyos, siya ay nagkaroon ng katapangan upang ipangaral ang katotohanan. Dahil dito, siya ay napahamak, napaslang physically. No? Maaaring kinuha yung buhay niya physically, pero hindi doon natatapos po ang lahat. At dito rin makikita natin yung tinatawag nating submissive faith. O, dahil sa pag-submit doon sa dalawang tinapay at dalawang isda at tinapay, ano, na ibinigay, nakakain ang 5,000 na katao, na kalalakihan, ano, dahil merong nag-submit ng kanyang baon at yun po ay yung bata. No, maaaring sa ating math ay imposible, pero kayang paramihin ng Diyos ang lahat. And lastly, makikita rin po natin dito yung tinatawag nating trusting faith. No? Ang pananampalatayang nagtitiwala. Dito po tayo mag-i-start sa kwento po ni Peter. Sa Matthew chapter 14 verse 22 hanggang 33. Sabi dito, immediately, he made the disciples get into the boat and go before him to the other side while he dismissed the crowds. Ito po yung pagkatapos ng pagpapakain sa 5,000. And after he had dismissed the crowd, he went up on the mountain by himself to pray. When evening came, he was there alone. No. But the boat by this time was a long way from the land, beaten by the waves, for the wind was against them.
No, may present na po na bagyo noong sila ay may present na po na pressure doon po sa paglalakbay ng mga alagad dahil sa malakas na hangin. And in the fourth watch of the night, he came to them walking on the sea. But when the disciples saw him walking on the sea, they cried out in fear. But immediately Jesus spoke to them, saying, "Take heart, it is I, do not be afraid." But Peter answered him, "Lord, if it is you, command me to come to you on the water." He said, "Come." So Peter get out of the boat and walked on the water and came to Jesus. But when he saw the wind, he was afraid and began to sink, and he cried out, "Lord, save me." Jesus immediately reached out his hand and took hold of him, saying to him, "O you of little faith, why did you doubt?" And when they got into the boat, the wind ceased, and those in the boat worshiped him, saying, "Truly, you are the Son of God." Purihin po tayo, purihin po ang Diyos sa pagkabasa po ng salita niya. No? Tunay po na talagang, bagamat maraming beses na po natin itong narinig, talagang pinapaalala po nito sa atin. Kamusta ba talaga ang pananampalataya natin sa atin pong Panginoon? Bilang kanyang mga anak at manggagawa na ginagawa yung kanyang kalooban. Napakarami po nating alalahanin sa mundo. Napakarami po nating mga dinadaan ng problema. Samot-sari po iyan. Ano po? Hindi po yan mawawala sa buhay natin. Kasama na po iyan sa araw-araw na buhay natin. Pero kasama yan, habang hinaharap natin yung iba't ibang mga bagyo sa buhay, meron po tayong tinatawag na pananampalataya. At dahil po sa pananampalataya natin, nagagawa po nating magtiwala sa Diyos na kaya niyang gawin yung mga bagay na hindi natin kaya. Amen? Na kaya niyang abutin yung mga bagay na hindi natin kayang abutin. Na kaya niyang baguhin yung sitwasyon natin. Na kaya niyang baguhin yung bagay na hinaharap mo at gawing magaan para sa iyo, para sa akin. No? Dahil po iyon sa ating pananampalataya. No? Maaaring kuminsan ay kagaya ni Pedro, no? Kinakailangan nating umalis doon sa boat. No? At yun yung unang ginawa po ni Pedro. Siya po ay umalis doon sa boat. Why? Kasi meron siyang desire. Tandaan po natin, bago pa po umalis si Pedro sa bangka, meron ng malakas na hangin at may alon ng kasama, nandoon pa lang sila sa bangka. No? Makikita po natin yun doon. Present na yung bagyo. Maaaring sabihin natin pong bagyo. Present na po yung lakas ng hangin bago pa man umalis si Pedro doon sa bangka. Pero nung pag-alis ni Pedro, he stepped out into the boat. Nakita niya kasi ang ating Panginoon na naglalakad din sa tubig.
At naranasan ni Pedro na makatungtong, no? Na makatungtong sa ibabaw ng tubig. Naranasan niya po iyon. Hindi dahil sa nais niya lang, kung hindi ginawa iyon ng Diyos sa kanya. Present na yung bagyo. Kanya lang po, habang siya po ay nasa tubig at nasa ibabaw ng tubig, nakita niya yung hangin. No? When he saw, sabi po doon, and Peter answered him, "Lord, if it is you, command me to come to you on the water." He walked on the water, naglakad na siya. Nandun na siya, hindi lang siya nakatayo sa ibabaw ng tubig. He walked on the water and came to Jesus. Habang siya papalapit, ang sabi po dito, but when he saw the wind, no, dun po nagsimula na lumubog si Pedro. At dun, ayun lang po yung ating pagbubulay-bulayan ngayong araw. Ano. Sabi po, di ba, na di ko po alam kung familiar po sa inyo ito. The opposite of faith is not doubt, but fear. Amen? Kapag ka tayo ay nagsimula ng matakot, doon na nasi-shake yung ating pong pananampalataya. Kapag po tayo ay nagsimula ng mangamba, doon na nagsishake yung ating faith sa ating Panginoon. Kung minsan hindi lang nagsishake, nababawasan. Kung minsan hindi nga lang nababawasan, napapalayo tayo sa Diyos. At humahanap tayo ng ibang solusyon na alam natin na magbibigay ng comfort sa ating pag-iisip. Dahil yun nga po yung takot. Sabi ng Hebrews 11 verse 1, faith is the assurance of the things we hope for. No? At ito yung kasiguraduhan sa mga bagay na hindi po natin nakikita. Dahil sa ating pananampalataya, even though hindi pa natin nakikita, pero pinaniniwalaan na natin. At yung ating pong pananampalataya ay hindi lang basta paniniwala, kung hindi pagtitiwala sa Diyos. No? Present na yung hangin, meron ng bagyo, meron ng malakas na alon, bago pa man umalis si Pedro sa bangka. Pero nung hindi niya nakita iyon, ang nakita niya si Jesus Christ. Kaya lang nung papalapit na siya kay Jesus Christ, nabaling yung kanyang atensyon sa alon at hangin. At dahil dyan, siya ay lumubog. Anong indication ito sa atin, mga kapatid? Hindi po ba't si Pedro ay isang magaling na mangingisda? Hindi po ba siya ay may ability to survive during the storm doon sa mga time na iyon? Pero bakit tila kaya siya ay natakot? Bakit kaya biglang ganun na lang yung kanyang yung nangyari sa kanya? No, bigla siyang lumubog. Nakalimutan ni Pedro na may ability siya na lumangoy. Nakalimutan ni Pedro na may ability siya na mag-survive. Pero nakalimutan niya yon dahil po sa takot. Alam niyo ang nangyayari kapag po tayo ay natatakot. Nakakalimutan natin na kaya talaga natin yung isang sitwasyon. Nadadala tayo ng takot, nadadala tayo ng pangamba. Nakakalimutan po natin na, teka, kaya ko naman pala.
Kaya ko pala. Kaya lang, dahil natakot na tayo, hindi na natin ginawa. Kaya mo naman palang magbahagi ng salita ng Diyos. Kaya lang, dahil natakot tayo, hindi na natin siya ginawa. Faith, the opposite of faith is not doubt but fear. Kapag nagsimula na yung pagkatakot, nagsisimula na rin yung pagdududa sa ating kakayahan. At dahil dyan, anong ginawa po ni Pedro? Siya po ay humingi. He cried out for help. Humingi po siya ng tulong. Sabi niya, "Lord, save me." Maaaring sa point ng buhay po natin ngayon mga kapatid, maaaring kagaya mo, kagaya ka ni Pedro. Maaaring nandoon ka na sa point na humihingi ka na ng tulong. But you know what? Jesus is there. Jesus was there to pick up Peter. To pick him up at sabihin, at anong sabi ni Jesus Christ? "Oh, you of little faith." Bakit? Nakalimutan ni Pedro na andun si Jesus. Si Jesus ang kanyang pinunta doon sa ibabaw ng tubig. Pero siya yung unti-unting lumubog. Mga kapatid, maaaring sa sitwasyon na meron po tayo ngayon, sinusubok yung pananampalataya natin. Meron pong present na pressure, nagbibigay ng hangin, ng alalahanin sa ating mga isipan. Maaaring natatakot po tayo. Pero po tandaan po natin, kaya natin yung sitwasyon. Sabi ko nga po, bago mo pa malaman na kaya mo harapin ang isang problema, alam na ng Diyos at may tiwala ang Diyos na kaya mo talaga. No? Bago pa natin malaman na kaya nating harapin ang isang bagyo, ang isang sandamakmak na problema, may tiwala sa atin ang Diyos na kaya natin. Ang tanong, kailangan lang natin lumabas sa bangka. Na kahit may bagyo, kailangan lang natin lumabas sa bangka at lumapit kay Jesus. Ayun po ang ating pananampalataya. Pananampalatayang nagtitiwala sa Diyos. Na higit sa ating kakayanan, kaya ng Diyos. Na higit sa bagay na alam natin, mas kaya ng Diyos ang mga bagay na hindi natin kaya sa buhay natin. Look at Peter. Sabi niya, he cried out for help. "Lord, save me." Kung tayo po ay nabibigatan na, pwede tayong lumapit sa Diyos. We all have the confidence na lumapit po sa ating Panginoon. Ano yun po sinabi ng 1 Peter chapter 2, verse 4. Lumapit kayo sa Kanya. Sino yung lalapit? Yung mga pinili ng Diyos. Dahil tayo ay pinili at tinawag ng Diyos, tayo kanyang mga anak, anytime, pwede po tayong lumapit sa Kanya. Kapatid, kung tayo man ay sandamakmak na problema ang kinakaharap at tila baga malulubog na tayo, the good thing is, meron tayong lalapitan Panghawakan po natin to. Meron tayong kakapitan. Hindi lang basta lalapitan. Meron tayong kakapitan sa buhay po natin. At yun po yung mensahe sa atin ng Diyos ngayong umaga. Huwag kang matakot, kapatid. Kasama mo ang Diyos. At yun yung sinasabi ni Prophet Isaiah sa kanyang libro. Do not fear. Fear not. Ang daming beses sinanggit po yan sa Bible. Lumakad ka man sa ilalim ng tubig, hindi ka malulunod. Lumakad ka man sa naglalagablab na apoy, hindi ka masusunog, hindi ka matutupok. Why? Ang sabi doon, because I am with you. At yun yung isa sa pinaka-the best na pangako po ng ating Panginoon. Hindi niya tayo iiwanan, hindi niya tayo pababayaan. Ang sarap pong angkinin ng pangako na yon kasi hindi tayo nag-iisa. Ano man pong battle ang dinadaanan natin ngayon, anong pagkakasakit man yan, kakulangan man yan sa pinansyal, problema man yan sa loob ng pamilya, kapatid, hayaan niyo po na lumakad kayo sa tubig kasama ang ating Panginoon. Ibaling niyo po yung ating pong atensyon sa ating pong Panginoon at huwag sa bagyo. Sapagkat pag tumingin tayo sa bagyo, mawawala yung focus natin. Pero pag tumingin tayo kay Kristo, magagawa po natin yung mga imposible sapagkat walang imposible sa atin pong Panginoon. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. But let me leave you a question bago po tayo mag-pray. What boat? Maaaring yung boat na meron po tayo ngayon, maaaring comfort zone, maaaring habit, maaaring fear, na sinasabi sa atin ng ating Panginoon na alis ka na dyan, sumama ka sa akin. Yung pwede na nating iwan. No? Baka hindi nga problema yung problema eh. Baka ang problema na nagpapaalis sa atin sa ating Panginoon, eh, minsan, social media, mas marami pa tayong time mag-scroll sa FB. Mas marami pa tayong time manood sa ating mga mobile phones kaysa mag-ibigay yung focus natin sa ating pong Panginoon. Nasa atin lang din po yun eh. Kailangan natin ituon yung ating atensyon sa ating Diyos sapagkat siya po yung sentro ng ating pong pananampalataya. Kaya sabihin mo kung nasan ka man ngayon, sabihin mo sa sarili mo, kaya ko to dahil kasama ko si Kristo. Kaya kong lagpasan ito dahil kasama ko si Jesus. At hinding-hindi ako mag-iisa. Hinding-hindi ako nag-iisa. Salamat po mga kapatid at magandang umaga po. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ngayong umaga, let us all pray. Tayo ay manalangin.
Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming maraming salamat po sa inyong pong mensahe na nagbigay sa amin, Panginoon, ng encouragement. Salamat, Panginoon, sa kwento po ni Peter na siya'y naranasan niya, Panginoon, lumakad sa ibabaw ng tubig. Salamat, Panginoon, dahil walang imposible sa iyo. Salamat po dahil alam po namin anuman po yung bagyo, gaano man kalakas yung hangin, gaano man kalaki yung alon, kaya po namin yung malagpasan sapagkat hindi kami dapat sa alon at sa hangin tumingin, kundi dapat sa iyo lamang kami nakatingin, Panginoon. Lord, I pray sa mga kapatid ko po na nakakaranas ng mga problema sa buhay, pangamba, pagkatakot. Akin pong panalangin, Panginoon, napakalmahin niyo po yung bagyo sa kanilang isipan, sa kanilang damdamin, at kayo, Panginoon, na magbigay sa amin, Panginoon, ng tulong. Every time po na kami po, Panginoon, ay palubog na. Lord, maaari ngayon may nakikinig dito sa online devotion na sandamakmak yung problema, na tila malulubog na, Panginoon, sa dami ng problema. Lord, tulungan niyo po ang aking kapatid na ito at aking pong ipinapanalangin na iahon niyo po siya, Panginoon, sa pagkakalubog. At dahil dito, Panginoon, alam ko po na bibigyan niyo po siya ng kalakasan, bibigyan niyo siya, Panginoon, ng kainahunan ng pag-iisip. Samahan niyo po, Panginoon, ang bawat isa na dumadaan, Panginoon, sa bagyo. At aking pong panalangin na kayo, Panginoon, ang maging Panginoon ng buhay namin. Nang sa ganoon, hindi po kami basta-basta matatakot, hindi kami basta-basta, Panginoon, mangangamba, sapagkat, Lord, ang confident namin ay nasa sa iyo. Sabi mo, Panginoon, sa 1 Peter chapter 2 verse 4, lumapit kayo sa akin. At yun po yung aming inaangkin, Panginoon. Anytime, Lord God, sa bawat araw may mga problema man dumadating, pwede kaming lumapit, Panginoon, sa iyo. Sinabi mo rin yun sa Matthew 11:28, lumapit kami, Panginoon. At hindi hindi po kami magsasawa na lumapit, kumapit sa iyo. Sapagkat tunay po ang inyong pangako. Hindi mo kami iiwanan at hindi mo kami pababayaan. Maraming maraming salamat, Panginoon, sa umagang ito. Gawin niyo pong ligtas, Panginoon, yung aking mga kapatid sa pananampalataya na nakikinig ngayon. Maging yung mga kapatid po namin, Panginoon, sa dako po ng Kabisayaan, Panginoon. Pagpalain niyo po sila at huwag niyo po silang pababayaan. Lord, makakaya po namin ang lahat at may confident kami, Panginoon, na kaya talaga namin ang lahat sapagkat kasama ka namin at hindi hindi po kami mag-iisa. Maraming salamat po. Ito po ang aming panalangin sa pinakamakapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen. No, maraming salamat po sa inyong mga nanood. God bless you po. No, mag-ingat po kayo palagi.